Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Sa bahay, kumain na ba kayo?
Bah, dami naman yan. Tapos tig-iisa sila.
Umiiyak.
Hindi kasi umiiyak si mama mo, lasing eh.
Lasing kasi. Ang dami kasi inom kasing gin eh.
Ha?
Ang dami kasing gin.
Sabi mo kasi wag na mag-inom.
Huwag ka kasi bumili kasi ng gin.
Bili mo na ng pagkain.
Ano ka ba, adik ka ba, ma?
<laughs> Magsabihan tuloy kayo ni Joy Joy.
Lutuin mo na nga yung sardinas dyan.
Opo, Nay. Kinakaliskisan ko muna, pinuhugasan.
Ha? Sardinas, kinakaliskisan. Hinugasan din. Nag-joke ka sa kaibigan mong araw-araw seryoso.
Tinapon mo yung cake.
Tinotoo.
Marami pa ka bang pambili?
Sorry, sorry.
Point of view, nagbiroan kayo. Pero yung biro, <laughs>
Hirap na hirap akong gayatin tong ham kanina. Yung palakat na siya, inakat ko siya ng maling way. Ayan nangyari, naging ham spaghetti.
Ham spaghetti. Sobrang mahal nito sa Pinas. Ito na lang, pasalubong ko. <laughs> Ano ba yan? Bawang.
Oh my God.
Sa trabaho lagi nga naman talagang may kalokohan. Pag ganito helper mo, ibenta mo na.
Oh my God.
Maubos na lang yung karad niya. Kakabukas pa lang. Hulog agad. Aba. May mga launcher to ah. Natakbo rin. <laughs> Energetic. <laughs> Alam mo naman kasi may ipit yun.
Paldo!
Uy, paldo.
Sarap.
Kaso, 1,000 sa harap, 1,000 sa likod. Ah. Inayang mag-ride, tas biglang <laughs> nandamay pa.
Oh, ano pre, na-try mo na?
Oo pre, na-try ko ng tooth clean. Salamat pre.
Tooth clean.
O, sige nga.
Gala-gala. With a twist ah. Ayan. Inaabol tuloy kayo ng aso. Mausok talaga.
Tol, matagal pa ba yan? Grabe ng usok, tol ah. Wala naman tayong kinatay na baka pero grabe usok ah. Papainit lang naman tayo ng tubig.
Normal lang yan.
Usok yan ah.
Kahoy.
Para tayo dito may kuprahan, tol.
Para may pugon. Grabe ka naman.
Mabili ka pa niyan. Sa akin, libre lang yan.
Talaga? Lambing.
Tig-tres. Tig-tres, sa akin libre lang.
Sinearch ko yan. Ah.
Yung sunod ng sunod sa yung sales lead.
Antayin mo ko, tatawagin kita. Apo. Ha? Apo. Huwag mo ko susundan, ha?
Oo nga, nakakainis ka naman talaga. Ala, ano yan? May nawawalang nabobo, hinahanap niya yata yung owner niya. Lagot kayo. Ala. May something ah. Sinalubong ng fans. Uy! Fans para sa lahat. Yung taga Davao ka.
Yaji mo lang.
Ginawang jeep.
Silen! Nagay ko kwarta mi, musimba mi. Musimba mi.
Kalahupog, di mo, musimba ka!
Dagan, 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 dagan!
Mukhang hindi nakapanipaniwala kasi.
Be, ang taba-taba ko na, oh.
Okay lang yan, be. Para kang ang si Lilit eh.
Lilit?
Lilit? Sino yun? Artista ba yun?
Hindi. Lelechonin.
Kaka, nakakatawa ka.
Loko-loko.
Eh, ikaw nga, oh. Ang sexy-sexy mo.
Ba?
Para kang bote.
Coca-Cola ba yan?
Hindi. Butike.
Yung nay, yung mga hugasin sa kusina, nahugasan ko na. Pwede na ba akong umalis?
Oo nga, di ba? Sabi ko okay.
Ay, hindi mas.
Pare, cancel muna tayo.
Sa ate.
Sa mapakiramdam ko.
Mukhang alam na na yung susunod na mangyayari.
Usang alam. Lambo! Bakit ka nakaupong nagtatrabaho, Aber?
Eh sir, ako yung kuya ko yung nagtatrabaho dito.
Bakit ka nga nakaupo?
Eh yung kamay naman ang ginagamit sir, hindi naman yung paa eh. Eh, inalis ko yung paa.
Oo nga naman.
Ganun ba?
<laughs> Magpipintura na kahiga na. Pwede rin. Ay, nako.
Kumain ka na?
Oo, kanina pa.
Anong inulam mo?
Kagaya ng ano mo?
Anong kagaya ng ano ko?
Tilapia.
Pahaba pa talaga. Tilapia. <laughs>
Ang bilis ng panahon, ano?
Yes! Oo nga, no?
Dati, kinakanta mo lang ang paa, tuhod, balikat, ulo. Pero ngayon, pinapahilot mo na.
Oo nga, no? Ay, nako. Buhay. Bilis talaga ng panahon. Gupit. Bah, 22 lang.
Nice!
Boss, ang mura naman, boss.
Mura naman.
Tayo, bossing. Yun!
Murang gupit, ah. Kutab-kutab naman pala ata kasi. <laughs> Mura nga pero mukhang mapapamura ka talaga. Ah. Yung misis mong mabilis.
Huminga?
May irita pag walang pera.
Huminga ka nga ng normal!
Bah, mainit pala talaga ang ulo ano, pag walang pera. Totoo ba yan?
Ay, nako. Parang naalala ko nung araw ng mga taong 1975.
Uy, si Idol.
Pag kumakain kami ng lola ko. Ayan, Ayan, liwalo.
dalawang idol sama.
Alam niyo po, ito may kwento ako tungkol sa lola ko tsaka sa lolo ko.
Oo,
ito paborito ito liwalo. Pag nag-aalmusal sila tuwing umaga, nakikinig ko, nag-uusap sila. Sabi ng lola ko, 85 na siya. Pag doon nakikita niya nagagandahan lalaki, nagiinit pa rin ang katawan niya kahit 85 years old na siya. Nag-aalmusal sila ng lolo ko. Sumagot yung lolo ko, ba't di mag-iinit ang katawan mo? Yung suso mo nakasawsaw sa kape.
Kaya naman pala.
Sandok na po tayo. Ako na po. Sandok. Oy, Brian! Ay, si Brian.
Kaya pala ginit.
Sumasakit na yung tiyan natin. <laughs> Grabe. Ito si Long. Grabe si Long.
O pre, hindi yata magandang gising mo. Oo pre, ang sakit ng ulo ko. Nagka-LBM ako kagabi.
Hmm?
LBM? Bakit ulo mo sumasakit? Di ba dapat tiyan? LBM pre, lasing bago matulog.
May bago na pala. <laughs> Lasing bago matulog.
Hayaan, tabangyo kay katol yang likod.
Di niya maabot. Kamot. Ah. Hirapan sa idol.
<laughs> Ayan. May nagmalasakit na sa'yo. <laughs> Oh, ang chicks pa naman. Yung sobrang close niya pati amoy ng utot. Alam na kung kanino.
Okay lang ba pa kurot ako sa puwet mo, pre? Seryoso ka?
Bakit naman?
Sige na. Maraming tao dito.
Para saan?
Baka may mga makakita sa atin dito, pre. Nanggigigil lang ako sa puwet mo, pre. Isang kurot lang. O, sige, sige.
Sa puwet talaga.
Cute-cute mo.
Hindi naman puwet yan eh. Mukha yan. Loko-loko. Minsan na lang. Matutukan ng kamera. CCTV pa.
Tao po.
Ano yun?
Ate, pabili nga ako ano? Camel.
Ilan?
Isa.
Nako. Uy, tikpat pala to.
Oo, camel.
Delikado.
Magkano, te?
7. 7 lang yan. Sukli.
Te, ano to?
Kita yung CCTV.
Ano yan? Bantay sa mga nagnanakaw.
Wala ka.
Camera?
Oo.
Huli ka, boy.
Eh, te, ano pa nga? Yellow pa nga?
Yellow, ilan?
Pinakonsensya. Binalik niya.
Ay! Bus na pala yung yellow namin. Ito.
Thank you, te.
Check ko nga. Ay, hindi pala naka-open.
Kisay nagubaan. Wala ko nag-ingon niya ikaw.
Laka.
House sa house.
Nagtatanong na, nagagalit na yung aso.
Nangutana ra ako kisay nagubaan eh. Hoy, kisay nagubaan eh.
Guilty.
Kinsa? Hoy!
Halatang halata.
Kisay nagubaan eh.
Alams na.
Sir, Mitsubishi.
Sige, check ko. Okay to ah.
Wow.
D4. Lang, bababa muna ako. Expander meron din ah. Pwede to ah. Oh, pucha.
Sir, na-check mo na.
May follow up pala.
Tricycle mo? Kaya lang yan.
Baba naman. Hirap naman sumakay dyan.
Play na yan.
Gapang ka muna bago ka makaupo.
Guys, awan niyo guys. Among iring motubag, awa pangutan na guys, motubag lang yung iring. Sige, pangutan na ang iring guys. Istorya ang iring guys, istorya. Istorya ang iring ba, istorya. Tro, kanang kusga kay basig di sa kadungog ba. Ano, tubag. Ha? Dili ang iring to. Ang iring, otro.
Duda siya eh.
Otro, otro. Kanawa ko mulitok ba akong baba. Mulitok ba akong baba. Oh, ito ang iring.
Meanwhile.
Huli ka.
Bye, bye, bye. Di ba, taga-dagat man jud ka, bay. Nakoy pangutana nimo. Unsa day English anang gagmay nga isda?
Ginamo!
Ang sipag-sipag ng tatay ko kaya mahal ko.
Ikaw naman, masyado ka, baka malaman ng ibang tao yan.
Talaga naman.
May 1,000 ka dyan.
Maparaan din. <clears throat> Ah, yung nakaraptor ka nga. Pero mas malakas pa kalabaw sa inyo. <laughs> Ay, syempre. Built para sa kaputikan yan. Yung kalabaw. <laughs> Ah, nakakapatuki pa eh. <laughs> Ipaila mo na lang sa kalabaw yung raptor mo. <laughs> Panis. Hirap naman ang daan doon. Gusto mong mag-live pero mahihain ka. <laughs> Nang dahil dyan natin, makakabenta ka.
Bisa.
Lagot ka. Andyan sa likod mo si boss. <laughs> Ito ah. Feeling niya talaga papayat na siya sa kaka-workout niya. Ako lang naman saksi sa lamon niya after niya mag-workout. Feel na feel niya pa yung exercise niya, niloloko niya lang sarili niya. Sabi ng aso. Grabe. Masyadong mapanghusga yung aso. <laughs> Sumabog.
From katatae ko lang baga.
Naintindihan niya.
Ano?
Tumigil.
Sige. Dila pa. Ay! Ano?
Huh?
Lalayasan mo na ako.
Ayan, asong maselan.
Oh. Dila. Dila.
Huh?
Dila.
Huh?
Kayo ng oo. Pati sabon may bulbul nyo. Kanino ba to? Akin ata to.
<laughs> Sa kanya pala. Grabe yung galit, no? Uy, nalaglag.
Eh?
Ah. Ba't naman kasi nag-unahan pa? At dulas tuloy. Ay, nako.
มันร้อนไม่ใช่เหรอ
Takot siya.
ร้อนยัง
Ah. Duldog.